Apa, apa. Apa.
Ganda naman na itong naglalaban to.
Si May, si May, bigyan mo bilis sumasayaw. Ako sumasayaw si May. Wala na, napagod na.
Hindi kami pagkuskus ko.
Comedian ka.
Uy, dito! Hello!
Tumidyaw ka.
Nakakapagod! Malinis na, no?
Dito naman sa harap. Bakit yan? Mga nilaban ko yan.
Hi! Hello!
Anong kaguluhan to?
Naglalaba kami. Pagod. Puti-puti na.
Ma'am, baka may palanggana to.
Bakit ano ba?
Pero mamaya matatapos na.
Yes, ma'am, hintayin na lang namin dito.
Okay na to.
Ba yan?
Yan, nag-aanlaw na ako. Ay, huwag mo masyadong focus. Nag-aanlaw. Ay, tutukan mo daw siya. Uy, tutukan mo raw.
Tutukan ka.
Tutukan mo daw siya.
Naku, pag tinutukan ka na ito, baka...
Tutukan mo.
Hello!
Baka matahimik ka dyan.
Naglalaba kami ngayon.
Dito naman, dito.
Uy, nag-aalaw na kami ah.
Randy, tingin.
Tutukan mo daw si Randy.
Nguso, nguso, nguso.
Ngoso.
Para ano, para si Luningning.
Ngoso, Nonoy, Bunso.
Uy, nakakapagod.
Luningning, bilis.
Kung alis.
Uy, yung sabon.
Pakipatay muna yung tubig, kindly.
Turn off the water.
Dito naman.
Dito ka na lang mag-downy mamaya.
Dito, dito, dito.
Mga labandera ng bayan.
Gloria!
Tol, tol!
Ah, labandero. Macho. Macho labandero.
Gago yung sapatos ko.
Macho labandero.
Uy, baka ma- Bakit? Ito, lalagay niyo ba sa YouTube yan?
Yani,
Lalagay niyo ba sa YouTube yan? Lalagay niyo sa YouTube?
Labandera to. Nung bakla pa to.
Lalagay niyo sa YouTube, lalagay niyo sa YouTube. Ha?
Tingin lang.
Yan mo!
Ay, patay tayo dyan.
Tayo labandera talaga.
Downy.
So, na naka-peace pa, peace pa. Eh, naka yes! Tayo tayo dyan. Ito lalagay pala sa YouTube.
Ay, ano naman? Ano yung mga itong buko? Ano ba yan?
Put the surface upside down.
<laughs> Gago.
Hello! Hello!
Ang laki oh!
Manuel, nawawala.
Ang laki oh!
Oo.
Ang puti-puti na nilabhan ko. Galing-galing ko.
Manuel, Manuel.
Manuel!
Ako ang Diyosa. Ako ang...
Yan po ang taong di marunong maglaba. Eh, punta.
Patingin nga pare.
Finished product.
<laughs>
Shoot ko na.
Aba, maputi na yan.
Ayan po si Apa, nanggigigil po.
Maputi na yan, apa. Oo, di marunong maglaba.
Pare dito. Apa!
Ang ginagawa mo?
Kinukusot ko yung kilikili.
Ganyan lang tamang paglalaba.
Video niya na video niya. Na video ate.
Ganyan ang tamang paglalaba, mga kaibigan.
Washing machine.
<laughs> Tangina na.
May kasamang ganito.
Ano yung pinagsabon mo dyan?
Ano? Champion. Champion, por favor.
Siya pa, siya pa naman. Apa anong gamit mo?
Housekeeping!
Uy! Nagda-downy na ako. Diba? Nakikita mo ba? Napakalinis na. Kasi kanina itim yan eh.
Ay, mas maputi sa akin.
Ay, nako.
Maputi sa akin kaysa kanya.
Ay, nako, dahil wala akong pakialam, day.
Ngayon magda-dryer na kami.
Hindi na daw muna yung washing! Uy! Hindi na mo yung washing.
Hindi na daw?
Kalang mo.
Johnny!
Excuse me! Excuse me!
Ay, huwag yung masyado close up naman. Ano ba yan? Ay, ako na! Si Maintinaan mo ako kay Randy! Ayan, ako na dapat magbabanlaw. Hello, ako dapat magbabanlaw.
Ay, ako!
Pero meron ka mga tumiyan.
Ikaw na! Bahala ka. Cameraman ako eh.
Dami niyo bag ah.
Ba yan? Masyado na ako na ano dito ha. Nakahiya, nakahiya na to.
Uy, pasal, ano naman ako? Pa-fabric conditioner naman ako.
Ano ka ba? Ang dalawang conditioner cream self. <laughs>
<laughs> Paba, dali na.
Uy, bakit dito ka makikibabad? Excuse me.
Hindi ako magbababad, lulubog ko lang.
Ayun o. Hindi, kumuha ka ng tubig doon, tapos lagyan mo ng downy, di ba?
Ay nga pala.
Ano ba naman yan? Makikibabad?
Oo nga naman.
Senyas nito.
Cameraman, cameraman! Sulit ka sa akin, babanlaw ako.
Gamitin yan?
Ten tenen tenen tenen.
Bakit yan magbanlaw eh?
Tangina to, binabasa ako.
Wala pang tubig yan!
Ito ang banlawan talaga ng S P I. Kaputihan kami ni Apa. Suot-suot ko na yung finished product ko. Kita mo naman, maputi siya.
<laughs> Six.
Ilang minuto na yan? Nag-video kayo sa loob.
Hindi. Picture-picture lang. Eh, na tinatakpan mo yung nilalaban mo.
Si Apa kasi hindi marunong maglaba eh. Ako yung ano niya, uh, washing instructor. Dapat ganito maglaba oh. Ano naman masasabi mo Apa sa nilabhan ko? Malinis na ba siya? Ano ba yan? <laughs> Gago! Alam mo na kung paano mag-send ng video sa Bitoy?
Ha?
Alam mo na?
Dali lang yun.
Hindi, wala kasing instruction eh.
Tingnan nga ako niya na pa. Wow. Dumi.
Kunti na nga eh.
Papa-investigador natin yan.
Ay, investigador natin yung mga kalokohan natin. Kaklase mo ba si Shalo dati? Anong year?
Fourth year.
Ba't tayo doon baka makikita?
Ha? Gugulo natin sila doon.
Tara, balik mo na doon.
Pamain na mo ah. Lang tuloy ako.
Tutukan mo yung Maria Clara. Tutukan mo yung Maria Clara. Maria Clara, ito Maria Clara. Maria Clara.
Pre, sa ilalim pre, sa likod mo, marami.
Ito, ito sa iyo. Ay, yung iniinom ni Bernabe.
Paborito ng lahat.
<laughs> Ano na?
Ang totoong tagumpay.
White Castle, White Castle. Bo, ano boss?
Cossack vodka.
Bo.
Ay, Matador pre, oh. Ay, ang paborito ng lahat, Matador.
Ano ba? Eh, White Castle, White Castle.
Pinakamahal na brunch.
Ay, sa tabi niyan, Matador. Ay, nung Bernabe, sa tabi niyan, oh.
Ayun, Johnny.
Sabi mo.
Ayun o. Ito, blue ano.
Ito pa, pre, alak to.
Ito nakakalasing to eh.
What should we do if the if we are finished? Where would you put this?
Ay, doon! Sa dryer.
Ito, ito, ito maganda dito. Para ako. Pasok, papasok, papasok.
Pre, may video yan, pre.
<laughs>
Johnny.
Yan yung classmate namin na kulot.
Siya, siya lang ang kulot.
Bagay ba sa akin ang kulot?
Ang kulot. Bagay ba sa akin ang kulot?
Ano na, bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye.